Hello guys, nakita nyo to guys. Ah, at nakikita nyo rin to. Maglalagay lang naman ako ng stirrup. So syempre mag-isa lang ako, kailangan ko gumawa ng ganito. So makikita natin guys, parang siyang letter S. So isasabit lang natin dito guys yung uh, stirrup na to, yung anilyo. Tapos isushoot natin dito sa lalagyan natin na poste. Syempre dahil sa maliit yon, dalawa siya eh. Itong maliit na to, mahirap siyang i-shoot. Lalo na kung hindi mo gagamitan nito. Kaya ito, gumawa ko nito para i-shoot din nito din. Papakita ko sa inyo guys. Napakasimple lang. Ito lang. Tapos shoot lang natin dito guys. So, one down. Siyempre, mayroon siyang maliit. Yung inner. Inner na stirrup. Napakadali lang guys, di ba? Kaya kung ikaw mag-isa ka lang, pwede kang gumawa nito, lalo na kung wala kang partner. Pwede mo itong gamitin. Gumawa ka nito, gawin mo lang siyang letter, parang letter S lang, ganyan, or letter o ano ba, whatever na yan. So, ten millimeters lang yan guys. Napakasimple lang siya. Kasi maabot mo na agad siya eh, oh. Talagang saglit lang. Salamat guys. Sana kahit papaano makatulong sa inyo to, lalo lalo sa mga baguhan.